Kinat natin yung linya sa ilalim, tapos naglinya tayo uli ng panibagong pipe dito sa taas ng bakod. Kaya, ang ganda oh. Linis-linis pa ng konti. Gumaganda na yung kitchen. Ni Ma'am. 60 by 60 po. Ang tiles na ginamit natin dito. Tapos yung lababo, ayan, nakalagay na. Sink. Good morning, mga boss. Dito po tayo sa River Edge Resort dito sa Arabia Masantol. Ayan, dito po tayo para repair yung kanyang electrical wiring dito sa kanyang fence, bakod ng resort. Kape muna po tayo. Ito, oh, salamat kay ate. Yun. Kape ka ba?
Good morning mga boss.
Ayan, kasama ko si Jun muna dito. Ang kasama kong gagawa. Ayan, kape po tayo mga boss. Bago tayo magtrabaho dito sa River Edge Resort, private resort dito sa Arabia Masantol. Kina Sir Rico Hernandez. Ang nangyari pala dito mga boss, yung unang contractor na gumawa dito sa resort, yung pong wiring niya dito sa mga wall lamp dito sa bakod, nilagay niya sa ilalim, ayan oh, diretso niya sa ilalim. Kaya nung tagulan na, malakas ang ulan, pumasok po yung tubig sa loob ng mga pipe. Kaya naka-shorted yung mga ilaw dito sa bakod. Kaya ang ginawa natin, kinat natin yung linya sa ilalim, tapos naglinya tayo uli ng panibagong pipe dito sa taas ng bakod. Yan ang gagawin ni Jun.
Pa-plastering ko yun dito para hindi naman siya alata na meron siyang pipe at saka sinilsil natin. Kahapon pa po tayo gumawa rito, kaya ngayon lang po ako nakapag-vlog. Ayan po yung mga ni-repair natin dito sa kanyang wall, sa fence. Hanggang po dito, yung wall lamp dito. Ganyan din po yung nilagay niya dito. Ayan, isang linya lang po yan. Tapos papasok doon sa yung sa loob niya kumuha ng linya. Ayun no, doon po. Ito pala yung mga wall lamp niya, mga boss. Ayan no, LED. Babalik din po natin yan. Tsaka yun dito. Ayun, si Jeron. Shout out Jeron. Nililinis yung pool. Ayun, dito tayo kukuha ng linya. Tapos mayroon naman butas doon, kaya pwede tayong kumuha dyan. Ito, na-check ko na po ito kahapon. Okay na po yung linya niyan. Naglabas na tayo ng wire doon sa labas. Bali ano po yan, apat. Apat po yung ano, yung nirepair natin kahapon. Ngayon, pasasementuhin ko. Tapos masilya ng mga pintor. Bago natin ilagay yung mga wall lamp. Ayan po, kaya mali po, mali yung pagka lagay ng wire sa kanyang ano, bakod. Dinaan po sa ilalim. Ayun, nabasa, pumasok yung tubig. Ayun, naka-shortage yung ano, yung mga ilaw. Kaya sa taas na lang po natin nilalagay yung ano, yung kanyang linya. Tapos gumamit tayo ng PVC pipe. Ayan yung resort ni na Sir Rico Hernandez dito sa Arabia Masantol. Iba po to, doon sa Casa Dalmasio. Bali dalawang resort po yung mini-maintain natin dito sa Masantol. Ayan o. Jeron, shout out! <laughs> Okay, okay na yan. Yun na lang doon sa kabila doon. Tapos pintura lang po yung gagawa ng ano, masilya. Ayan, mga wire niya. Okay na. Pinapatuyo na lang po to. Ayan o. Okay.
Yung muna natin si Junjun dito. Punta muna po tayo sa ano, Bitas Project. Update po tayo doon. Nung ginagawa ni Master, tsaka ni JR. Doon kay Ma'am Joy, tsaka kay Sir Nick. Dito na tayo, Bitas Macabebe Project. Ayan yung natapos natin dito mga boss. Mga tiles. Ayan, halos naka ano na po, nakalatag na yun dito. Yun lang pong dito sa dating kitchen ang hindi pa na tiles. Gawin natin dito, kailangan bago natin gibahin to, magagamit na yun doon sa ginagawa natin ano, kitchen doon. Dito, pwede na natin ano to, buksan. Sa next day, para yung tiles natin, diretso natin sa ano, kwarto. Yan, pinatatapos natin dito para yung installer natin ng aluminum cabinet, hanging cabinet, makakapaglagay na siya ng frame dito. Ah, kasap, yeah.
Shout out po! Yo, Mata, good morning! Nag-extra ka kagabi ha?
Nag-extra si Jabata.
Kasal kay Jaw.
<laughs>
Kasal.
Yan, no? Yung ating ceiling, makinis. Wala pa yung pintor natin. Baka sa Monday na papasok kasi mag-grout muna po kami dito. Hindi pa po siya pwedeng makapagliha. Ano lang po to, liha. Liha na lang po yan. Tsaka yun dito, hindi pa natin na ano to, na masilya kasi yung ating ano, range hood, dito natin dadaan papuntang taas yung kanyang pipe. Kaya hindi pa po nakapisto, hindi pa nakapilme. Pagka na-frame na yung ating hanging cabinet, doon natin i-actual yung ating range hood dito. Mauna muna yung ano, yung mga hanging cabinet natin. Gawa ni Boss Julius.
Ito, master, nahuli na to ah. Master, yung nilalagnat ah. Nahuli na. Pagka ano ah, tapusin mo na to. Na. Baka maano tayo, baka mabas tayo dito. <laughs> Tanggalin mo na yung nilalagnat. Yan, tsaka pala sa ilalim ng ano, ng ating lababo, yan, nakatiles na. Dinasa yung master. Ito. 40 by 40 po yung tiles natin. Pure white. Tapos dito sa siding, lalagyan din natin ng tiles yan. Ng 60 by 60 rito. Tapos kakatingin tong kahoy, yung tiles natin, diretso yan hanggang doon. Yung ating tiles. Para malinis tingnan. Walang mag-i-stay ng mga insekto kasi malinis tingnan to. Naka-tiles lahat. Tapos yung wall niya, mapapamasilya ko rin yan. Palilinis ko rin sa ating mga pintor. Yun, hindi pa na-plastering yun. Baka pa-plastering na ni master yan. Pag hindi siya busy na master.
Boss. Saka ho.
Tapos to, pwede nang grout to. Grout na natin yan. Baka hindi na busy si ano, si JR. Ito yung ating grout. ABC grout. White. White po yung ano niyan. Yung kulay niyan. Para sa ating grout. Pero palilinis mo natin yung mga row. Para malinis na. Pagka na-grout na yan, pwede na tayong mag-install yung ating ano, yung ating nook bar. Ay, no, island pala. Island dito. Para magawa na ni Master yung island. Yun, nakaabang na yung kanyang ano, wiring. Wire para dito. Ito yung kanyang switch dito sa island.
Ayan, malinis na. Hindi ah.
Ayos na po.
Ay, ang ganda oh.
Kunting kejut na lang.
Linis-linis pa ng konti. Gumaganda na yung kitchen
Okay, booking.
ni Mami Joy.
Morning.
Si Master, ayan. Tile, aluminum tile trim. Lalagay natin dito.
Ay, bakal.
Yan, nakataas yung ating flooring dito, naka-dropping sa labas para yung pagkaumulan, yung tubig, ipapasok. Di tulad ng dati, mas mataas yung sa labas kaysa dito sa loob. Ngayon, binaliktad natin ang Master. Tapos yan, Casa Dalmacio tayo, Master, ha.
Yes, boss.
Doon tayo mga nangalian. Ano kaya ang ulam nila doon? <laughs> Ayan.
Suggest ko, boss. Maraming ulam.
Ayan, ulam. Ay, so ayan mga boss. Punta muna tayo sa Casa Dalmacio. Doon tayo mananangilian. Kasama natin mga tropa doon. Na, okay. Stop mo muna yan. Stop mo muna. <laughs> Stop mo muna.
Pasok, ciao! I love you! Kasal, kasal.
Okay. Let's go. Yan, nasa Casa Dalmacio po tayo ngayon. May guest na naman si Abong Dama. Ano? Dito muna po tayo. Dito tayo manananghalian. Sama si na Master tsaka si JR. Ayan. Nandito na yung mga tropa natin.
Yan, may ano tayo, pansit ah. Tapos, anong ulam natin?
Dinuguan.
Ayan o, dinuguan. Tapos, boodle fight. Okay na mga boss, kain. Ubus na yan eh. Ah, boodle fight po tayo.
Sir.
Ubus.
Miguel.
Yan bala yan po. Tayo. Tula.
Wala saging yan. Yaw, wala kayo ito, Yaw.
Ano, ubos yung dinuguan? Ayan o, wala na. Yung kanin. Ubos. Boodle fight. Mga team Boss Mac.
Yan, kaya mo kayo.
Ah, si ano, busog na busog si Romantiko ah.
Sarap, Romantiko.
60 by 60 po ang tiles na ginamit natin dito. Tapos yung lababo, ayan, nakalagay na. Yung sink. Ito, naka-flooring na rin to. Yung kanyang ano, iwan dito. Tapos yung pinaka ano yan, faucet, doon natin lilipat to. Tapos lagay tayo ng ano doon, floor drain. Ayan. Ah, Boss Robert, ano masasabi mo sa ating ano, kitchen?
Ganda!
Maganda. Ayan. Okay na, ano. Ano lang ko lang dito. Ito na lang ano, sa side na ilang piraso. Saka dito sliding. Tapos faucet. Tapos si Jao Mata naglilinis na. Oh, Jao. Ano ngayon, payday. Tapos umuulan, no, malamig. Anong masarap? Pag malamig.
Ah, malamig. Sarap niyan.
<laughs> Oh, shout out muna, shout out.
Alak.
Shout out.
Kataw, Barbokles. Pwede mo. Nandito ako.
Iyan na, si Tita Alma. Alma Kayanan.
Alma Kayanan. Nandito ako. Ha? Mag-aasawa ka na.
Shout out kay Alma Kayanan, sabi ni Jao Mata. Okay, yan mga boss. Magpapaalam na po kami kasi umuulan, no? Lakas ng ulan dito. Ah, paalam ka na, Jao. Paalam ka na.
Paalam na mga boss. Hanggang dito na lang yung video namin. Maraming salamat.
Ayan. Salamat po. Next video na lang po tayo makikita-kita mga boss. Maraming salamat din po.